Bakit solid Duterte kami?
Ito lang naman ang dahilan.
10 years passport, 10 years driver's license, 10 years seaman's book, MUP salary double, Pasig River and also Boracay, and most of all sa mga matatanda, 1K plus na sa pensyon nila. Manila, Malasakit Center, lahat ng ahensya sa Pilipinas. Manila Bay, especially, wala na ngayon.
<laughs> Ang dumi na.
Baseco Beach, Manila Zoo. Ito pa, yung iba.
Idadagdag tayo. Hindi lang yan. Seaport,
Duterte.
Airport. Airport. Skyway. Ang dumadaan dyan na, Solid Duterte, hello po.
School.
School.
Free tuition din yan.
Free tuition.
Nakasali ako doon. Unifast, hello sa mga ka-Unifast.
Bridge. Bridges.
Bridges.
Ano ba yan? Bakit ano?
Oh, bridges.
Coastal.
Coastal and hospital. Mas lalo na sa hospital.
At higit sa lahat, may malasakit sa lahat ng batang may cancer.
Yeah.
Laban po tayo, laban.
At saka higit sa lahat, siya lang naman ang presidenteng galing Mindanao at naglinis ng kalat ng Maynila.
Taga
<laughs> Higit sa lahat, war on drugs!
<laughs> Go, go, Duterte!
Ang Dyan.
Duterte! Duterte! Duterte!